Mm.
So guys, ito yung kukunin natin na Philippine Red Baliti ngayon, ano.
Nice.
Ah, uh, putulin na natin siya dito.
<laughs> No, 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 no.
Yan guys.
So yun guys, putulin ko na.
Buti na lang guys yung aming lagaring hiniram sa yung sa may kapitbahay ng nagmamayari ng halaman. Eh pinahiram kami, mabuti mabait yung nagpahiram. Ayan guys yung ano, yung nag-hunting namin na nagbobonsai ano, hunter. Sige, lagari lang.
Kunin ko kunin yan. Yan buo.
Baba, itang kaya itang baliti.
Kaya walang balitik yan. Hindi balitik.
Opo.
Ay, makakabi akong bukid kaya niya.
Wah, tsaka kaya ba pati dinagul lang ba maging akasya yan.
Bakasyo.
Itang dagul la bala, isa lang mag-akasya, itang maragul kaya batit. Yan balutan ng ulit yan, pati meragul yan.
Sa kanya.
Wala sa kanya talaga yan, kumapit yung ugat yan. Kung pipersen chef, tignan ko tingnan mo kung saan yung ano, yung, yung mga ugat. Hindi pilitin kasi masisira. Ha?